Bastos, bastos.
Iba kasi yung papel ng assignment tsaka ng activity ngayon. Kasi manonood kayo.
Kaso kasama.
At ilang oras pa ang lumipas nang mapagdesisyonan ni M na humiwalay muna sa barkada para makapag-aral dahil pursigido itong makakuha ng parangal. At hindi na nakakapagtaka na nagkaroon ito ng parangal sa kanilang paaralan dahil sa kasipagan na pinapakita nito sa kanyang mga guro.
Kaya natin ito, mga kaibigan. Gawin natin maganda ang halimbawa ang ating pag-aaral. At ito ang pinapaganda ng lugar ngayon. Yun lang at maraming salamat.
Si M ay isang mapagmahal na anak at kaibigan. Pero sa likod ng isang masayahing bata ay nagtatago ang isang madamdamin at puno ng problema na bata. Nakasanayan na nito na magtala ng mga pangyayari sa kanyang diary kada matatapos ang araw.
Madaming bagay na naman ang nangyari sa akin ngayong araw.
Dear Diary, panibagong araw na naman. Madami akong ikukwento sa iyo ngayong araw. Alam mo ba, natapos na namin yung mga pinapagawa sa amin ng mga guro. Sobrang saya ko, lalo na kasama ko ang mga kaibigan ko. At ito pa siguro ang pinakamaganda at pinakamasayang pangyayari sa buhay ko. Alam mo ba, nagkaroon ako ng award sa klase at nagtalumpati pa ako sa mga harap ng mga kaklase ko. Sobrang saya ko at excited na rin ako ipakita ito sa mga magulang ko. Sana magustuhan nila. Sana matuwa sila sa akin kahit ngayon lang. Minsan ko lang magawa to sa buhay ko. At sana maging proud sila sa akin. Sobra kong pinaghirapan to, diary. Kaya sana maging proud sila sa akin. Talagang binigay ko lahat ang best ko sa klase para magkaroon lang nitong award na to. Sana hindi ako mabigo. Ang gusto ko lang naman ay matuwa sa akin sila papa at mama. Yun lang naman ang gusto ko eh. Maging proud sila sa akin. Ayan lang muna sa ngayong araw. Hanggang bukas uli, ang iyong kaibigan, Emerson.
Nagmamadali itong umuwi para ipagmalaki ang parangal na kanyang natanggap sa paaralan.
Nay! Tay! Medal ako. Ano tay? Medal.
Ano yan, anak?
Medal.
Maganda yan, anak. Pero busy kami. Wait lang, ha.
Saglit lang anak ha, busy kami. May kausap ako sa telepono.
Ayan. Hindi man lang nila ako pinansin. Mas inuna pa nila yun kaya sa akin. Nakakalungkot naman.
Dahil sa labis na pagkadismaya, naisipan na lang ni M na kitain ang kanyang barkada. Ang di alam ni M na ang mga kaibigan niya ay meron na palang pinagkakaabalahan na ibang bagay na siyang magbabago sa kanyang buhay. Habang naglalakad si M at Zen, nakita niya ang mga barkada na tila ba na may ginagawang kakaiba. At agad naman din siya nakita ng mga ito at kinausap siya ng mga ito na tila ba na mayroong inaalok sa kanya. Agad naman din nagpaalam si Zen. At dito, nagsimula ang mga kaibigan niya na ipakita ang mga bagay na inaalok sa kanya. Napukaw ang atensyon ni M sa mga bagay na inaalok sa kanya ng kanyang mga barkada. At agad naman itong nagustuhan ni M. At nasambit pa ni M ang mga salitang, "Ang sarap nito, kakaiba sa pakiramdam. Saan niyo ito nabili?" Tanong ni M. "Tara, samahan ka namin. Pakilala ka namin kung saan namin ito nabili," sambit ng kanyang mga kaibigan.
Papakilala na si Emerson. Tara na.
Saan tayo pupunta, guys?
Pre, pre, pakilala ka namin sa kapitan.
Pare.
Saan?
Pakilala ka namin sa kapitan namin.
Kapitan?
Papakilala namin sa kapitan namin.
Papakilala ka namin kay Kap.
Papakilala ka namin sa kapitan namin, pre.
Yan ba yun?
Kap.
Kap.
Hmm.
Kap, kap, kap.
Anong kap to?
Kap.
Emerson pala.
Bagong member.
Guys, pagkakatiwalaan to, Kap.
Hindi.
Tara, Kap.
Mag-ingat kayo.
Mauna na kami.
Okay na kami.
Kayo.
Salamat, Kap. Salamat, Kap.
Salamat ka pa.
At dito na nagsimula sa gawain na ito si M. Lumipas ang ilang araw, makikita kay M ang saya sa bago niyang gawain.
Meron. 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 Ayan, ayan.
Kasi may ano ako eh. Tax yun eh.
Ah. Ito mo.
Dali mo na maayos yan nang walang makakita.
Ah. Ah.
Malinis, pre, ah.
Malinis.
Sigurado ka.
Safe lang.
Pagkakatiwala.
Ah. Go, go.
Pre, may tiwala kami sa'yo, pre.
Lingid sa kaalaman ni M.
Ay, ilan? Bilangan mo yan. Bilangan mo yan.
Sabi na pag ano natin.
Ah,
Hati tayo, hati-hati tayo dyan.
ito. Oh, bakit na?
Hindi ko alam kung gaano kadali ito. Ang alam ko lang magkakapera tayo marami dito, guys.
Oo nga.
Yan. Balik mo yan.
Lumipas ang ilang araw, habang pauwi si M, nangyari ang bagay na kanyang kinakatakutan.
Ako lalakad ako ng tao.
Ano, sir?
Pare, huwag kang gagawa ng masama. Kilala kita. Alam ko mga pinaggagawa nyo.
Ano, sir? Ano ibig mong sabihin, sir?
Huwag ka na magkaila. Matagal ka na namin binabantayan.
Ano yun, sir?
Gumagawa kayo ng mga illegal. Sabihin mo na kung sino yung mga yon.
Para mga kaibigan ko, sir.
Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala sa'yo.
Sige, sir. Sabihin ko lang kung nasa kayo, sir.
O sige.
At dumating na ang araw ng transaksyon ni M at ng kapulisan.
Uy.
Ay, boss. Kaya na pala.
Ano, okay na ba lahat?
Opo.
Mga wala tayong topic dito ah.
Kapitan. Pinangalan yung bayad dito.
Oh, kapitan.
Ah, sa new one?
Magandang gabi.
Magandang gabi. Ito yung napag-usapan natin.
Ayun, boss. Item yan.
Tama ba to?
Tama-tama yan, boss.
Sigurado kang quality to ah.
Quality yan.
Sige. Tiwala naman ako sa inyo. Ito yung napag-usapan natin halaga.
Yan, thank you, boss. Dan! Ito yung ano natin. Benta.
Thank you. Sa ulitin.
Quality.
Wala kikilos na masama! Pulis to!
Taas kamay!
Taas kamay nyo! Walang kikilos na masama ha! Yan na, palabasin nyo na. Nakayuko. Kapitan, patayuin mo na yan.
Napatay si M at kapitan ng mga kapulisan dahil sa pagtangka nilang pagtakas. Agad namang tinawagan ng mga magulang ni M para iparating sa kanila ang masamang balita na nangyari sa kanilang anak.
Hello?
Uh, from P N P Police Station seven sa Plaridel, Bulacan. Si Ma'am Angela po ba ito?
Opo, ito nga.
Maaari lang po, uh, pwede po ba kayo maimbitahan sa aming police station?
Bakit po? Ano po nangyari?
Ah, regarding po ito sa anak niyo po na si Emerson po.
Ano po nangyari sa anak ko?
Um, natagpuan po kasi namin siya na wala na pong buhay. Eh, ang suspect po namin is binaril po siya. Maaari po kung ano, putungo na lang po kayo dito sa police station.
Sige po, pupunta po ako.
At nagpunta nga ang kanyang nanay sa estasyon ng pulisya at nakita niya doon ang anak niya na wala ng buhay. At umuwi ang kanyang ina upang ayusin ang magiging burol ng kanyang anak.
Wala pang ginagawa.
Dapat pala nakinig ako sa'yo nung una, anak.
Mababakas sa mukha ng kanyang nanay ang labis na kalungkutan at paghihinayang dahil hindi man lang niya nabigyan ng atensyon ang kanyang anak na si M. Patawad at paalam, aking anak, M.